Yan. Akala ko guys, hindi ko ini-expect ngayong araw na madami pa pala sila. Kaya ang gagawin natin ay babalikan na lang po natin sila. Punta muna tayo ng tindahan para madagdagan po natin yung pinamili po natin na almusal para niyan po sa mga nag-grass cutter. Ayan kasi kayo, ingay. Ayan guys sila. Yan yung buhay ng mga tagalinis po. Yun, parespeto na lang po. Pasensya na po kung kumuha po tayo ng parts ng video nila. Pinapakita lang po natin dahil medyo na-appreciate po natin yung kanila pong kasipagan. Ayan po sila guys. Ayan. Ayan po guys yung bibigyan natin ng pagkain. Almusal nila. Napakalinis guys ng area dito, oh. Wala pa po guys yung ibang mga tagalinis. Kita po natin, no? Talagang iba talaga dito, alagang-alaga po. Araw-araw po, umaga at hapon, may tagalinis po dito sa area to. Ay lahat naman po yung area dito dahil ang mas pinapamanatili po dito yung kalinisan po. Kalinisan dahil yun po ang number one dito. Yan. Ayan guys yung sinasabi kong ibang lahi. Ayan po. Bigyan po natin ng almusal. Ayan guys. Oh. Ayan. Oh, my friend, breakfast. Okay? Okay. Ayan po guys, bigyan natin pagkain. Ayan, ayan na siya. Ayan guys, ayan na po. Hindi na po natin siya guys ganong na-interview para respeto na lang po. Ito po yung kanyang nililinisan po. Ayan. Ayan, ito yung area ng kanyang nililinisan.